What's up mga kabatak? Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat, no? Ang gagawin natin ngayon ay mag-Mobile Legend na naman ako. Ang laro ko ngayon Mobile Legend ay si... Hindi ko alam kung sino ang pipiliin ko ngayon. Basta magmo-Mobile Legend tayo. Magra-rank game tayo mga kabatak. Rank game. Titingnan natin kung gaano akong kagaling gumamit ng mga heroes eh, no? Hindi ko alam kung sino ng heroes ko gagamitin ko ngayon. Basta, panoorin nyo na lang mga kabatak, ha? Panoorin nyo na lang. Hindi ko rin alam mangyayari ngayon. Pero, I will do my best. I will do my best. So, let's go. Sisimulan na po natin. Start. So, yun na nga mga kabatak. Ang gamit ko ngayon ay si Layla. Let's go! Whew, kaya natin to mga kabatak. Kaya natin yan. Uubusin ko lahat yan. Wala kayo sa akin.
Welcome to Mobile Legends!
Okay, start na tayo.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Medyo pabilisin natin ang konti, no?
All troops deployed!
Okay.
Smash them!
Punta tayo sa mid kasi pag gamit ko si Layla, sa mid ako napunta. Tapos ka sa akin, ah, ano, ano yung pangalan?
First blood!
Tank to, tank, eh hindi pala tank to. Yun. Oy! <laughs> Bumalik sa base, bumalik.
An enemy has been slain!
Walang kwenta. Ayan na po, op, op, nagbabalik, nagbabalik. Op. Wala ka sa akin. Wala ka sa akin. Oy, takbo.
An ally has been slain.
Wala ka dun, tumakbo ka dun.
Turtle resurrecting soon.
Yung mga kampi ko, magagaling din maglaro yung mga yan.
An ally has been slain.
Okay. Medyo pabilisin natin yung mga punta. Times four na natin, times four. Tatapusin kita. Punda ka sa akin.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
<laughs> Sige, tapusin mo yung pares nila.
Enemy killing spree.
Akala mo, hindi ko matatalo, ha? Sige lang. Balik muna sa base.
An ally has been slain.
An enemy.
An enemy has been slain.
Sige, mag-farm ka muna. Farm muna tayo, mga kabatak. Farm. Let's farm.
Our turret has been destroyed.
Shut down.
Killing spree.
Oo, ano. Akala mo, ha, hindi kitang papatay.
An ally has been slain.
Magagaling yung mga kampi ko. Eh, tapos.
You have slain an enemy.
You have slain an enemy.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Sige lang. Push, push, push.
You destroyed a turret.
Shut down.
Wala. Tawag na agad ang tore nila.
Shut down.
Time to
You have slain an enemy.
You destroyed a turret! Killing spree! An ally has been slain. Mega kill!
My sword just wasn't.
Time to shine. An enemy has been slain. Unstoppable!
Gila.
An enemy has been slain. Time to shine. Your team destroyed a turret.
Ikaw, ikaw, tapos ka sa akin.
An ally has been slain.
And then, and then, balik, balik. Op. Oy, hinila mo yung minions ko.
Enemy double kill. Your team destroyed a turret. Time to shine. Executed. Monster kill. Time Double kill.
Pabilis. Pabilis na natin. Yan.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Time to shine.
Legendary! Double kill. An ally has been slain. Enemy killing spree.
Time to shine.
An ally has been slain.
Your team destroyed a turret.
An enemy has been slain.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Legendary!
Our turret has been destroyed.
Shut down.
<laughs> ten death. Napakalupit.
An ally has been slain.
Napakalupit. Yan, nasa tayo mga kabatak.
You have slain an enemy.
Enemy killing spree. You have slain an enemy. Enemy rampage.
Request backup.
An enemy has been slain.
Request backup.
Tingnan natin. Tingnan natin. Oh, oh.
Killing spree.
Mm. Ano? Kill killing spree. Akala mo ha?
Request backup.
Oh, balik sa base, balik sa base. Mamamatay na to. Okay?
Our turret has been destroyed.
Patayin, patayin, patayin.
An enemy has been slain.
Patayin. Aba. Oh, na-assist ko yun, mga kabatak.
Unstoppable.
Kita nyo naman. No? Oh, ayan. Ayan, matatapos na po yung tore nila. Ayun. Taob ang tore.
Request backup.
Okay, baka kamukha mo.
An ally has been slain.
Slain.
Request backup.
Natin mga konti. Tayo dito. Op, op, op. Mga, ay, matatalo ako nito dito.
An ally has been slain.
Matatalo ako nito dito. Sige lang, oh.
Down.
Enemy dominating.
Sabi na te. Sabi na te. Bilisin natin ng konti.
Our turret has been destroyed.
Ayan.
Our turret has been destroyed.
Sige.
Time to shine. Time to shine.
Sige, laban. O ano? Palag, palag.
You have slain an enemy.
Ano? <laughs> Wala ka sa akin.
Double kill.
Isa ka pa. Double kill. <laughs> Ano? Sige, laban. Balik sa base. Kuya Locar, balik.
Launch attack.
Oh? Para mabilis-bilis tayo. Ba yun, balikan sa base yung mga yun, no?
Launch attack.
Balikan sa base. Oh, ito, Gord, oh. Patay mo na si Gord. Sige, tiktikan mo yan. Ah, ayaw, ayaw. Sige.
Enemy godlike.
Ba, ba, ba. Yung tank na to, ha, nalaban. Sige, mga kabatak, tapusin yan. Tapusin. Dudurugin natin ang tore nila.
An enemy has been slain.
Dudurugin natin ang base nila, mga kabatak. Eto. Sige, dun tayo. Puntahan natin dalawa. Tago, tago, tago tayo, tago. Tatlo, tatlo. Punta ka dito. Punta ka dito. Dito. Baba, tinira ko ni Gusion. Uy, uy. Tingnan natin. Wawasak ko ang tore. Basag. Basag.
Uy, basag ang tore. Nagwagi tayo mga kabatak. Victory!
Victory!
Woo! Sino kaya M V P dito? <laughs> Sino kaya M V P? Sino kaya M V P? Uy, M V P ako. fifteen ang namat napatay. Dalawa, dalawa patay ko doon. Oh. Tapos dalawang assist, mga kabatak. <laughs> Wala pala kayo sa akin eh. Ano? More practice, ha? More practice. <laughs> At yun nga, no? Dahil nanalo ako, no? M V P ako doon. M V P. Si Layla ginamit ko kasi wala, walang, walang Balmond, walang Alucard. Kaya si Layla ginamit ko. Eh, sa, sa Layla, medyo may, may laban-laban ako eh. Gawa, nagamay ko na paggamit ng Layla. Kita nyo naman, di ba? Unstoppable, mega kill, legendary. Ayan, ganun ang uh, ano ni Kuya Locar sa paglalaro. So wala pa akong skin kasi kaya hindi ko kayo mabigyan ng skin. Si, si King marami, saka si J M. Kaya hindi ko kayo mabigyan. Sa kanila kayo humingi ng skin. Bibigyan nila kayo, mga kabatak. So doon nagtatapos ang ating video ngayon. At kung nagustuhan nyo ang paglaro lalaro ko ng Mobile Legend, no, huwag nyo akong kalimutang uh, subscribe. Tapos like, comment, share. Tapos dapat naka-turn on yung bell nyo para update kayo sa mga latest video namin. And subscribe, pati sa BruskoBros. Yun lang, mga kabatak. At shoutout nga pala sa nagpapa-shoutout sa akin. Uh, shoutout nga pala kay uh, Maiko. Uh, pati kay Lawrence Sebricus. Pati kay Lizeth Silagan. Pati kay Bryan Carlo Caisip. Shoutout sa inyo. Yun lang. <laughs> Yun lang. So, doon lang nagtatapos ang video natin mga kabatak. And let's go, let's go, let's go for another content of Mobile Legend. Woo!